Breaking news mga kabayan, Chinese Maritime Militia na plano sanang harangin ang mga barko ng Philippine Coast Guard at B FAR sa West Philippine Sea. Bigla na lang sumabog at nasunog upang maiwasan ang kahihiyan. Ipinagkalat ng mga mouthpiece ng China na ito daw ay barko ng Pilipinas. Pero dahil sa mapanuri tayo, bistado na ito ay barko ng Chinese Maritime Militia. Department of National Defense, walang kupas talaga ang tapang. Diretso kong magsalita upang ipaglaban ang Pilipinas laban sa China. Bistado ng Department of National Defense Gibo Teodoro Junior na walang dahilan para makipag-usap tayo sa China dahil binubula na lang nila tayo.
Pero sa atin naman, nakatulong ba ang China na magpatatag ng ating internal resilience? Hindi. Ano yung inintroduce dito? Scam hubs, uh, substandard na steel, at saka very, very tactical yung kanilang engagements.
Ray Powell hindi nakapagtimpi sa kasinungalingan ng China. Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Junior kinumpirma na kailangan ng Armed Forces of the Philippines ng patuloy na pagsasanay at mga sandata dahil kapag nagkaroon ng gera, ilang araw pa bago makarating ang reinforcement at tulong mula sa mga kaalyadong bansa. Mga mouthpiece ng China desperado na, ipinagkalat nila sa social media ang isang video na kung saan ang isang barko na sumabog at nasusunog ay barko daw ng Pilipinas. Pinagtatawanan ng mga Chinese ang sinapit ng nasabing barko dahil sa mahinang quality daw nito. Pero ayon sa ating pagsisiyasat mga kabayan, walang ganitong uring barko ang meron sa Pilipinas. Mapa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at B FAR man. Makikita sa video na merong malaking barko ng China Coast Guard ang nasa kabilang banda nito at ilang rigid hull inflatable boat na nag-deploy ng water cannon para apulahin ang anumang nasusunog sa barko. Ito pala ay Chinese Maritime Militia na kadalasang ginagamit at iligal na dinideploy ng China sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea. Ang pinagtatawanan ng mga Chinese sa social media ay barko pala nila. Kaya bago kayo maniwala, dapat munang suriin ng mabuti ang katotohanan. Baka mahulog kayo sa mga patibong ng mouthpiece ng China.
我操，这。
Sa ibang balita naman, ayon kay Department of National Defense Gibo Teodoro Junior, bakit pa tayo makikipag-usap sa China? Binobola nila tayo. Hindi naman nakakatulong ang China sa atin. Sa halip, nagpatayo pa ito ng mga scam hub sa Pilipinas, substandard na mga bakal at marami pang illegal na gawain.
Sir, any Chinese construction in the Scarborough Shoal would be a red line for the Philippines and the U S, would you think?
Oh, I, I mean, if you treat it as an artisanal fishing ground, sumunod tayo sa arbitral award, artisanal fishing ground, wala ni isang, within the E E Z of the Philippines, wala ni isang bansa na pwedeng mag-exclude na kung sino doon. So violation ng international law yun. Kung anong gagawin natin, of course, there will be a proper response.
Sir, very quick lang dun sa sinabi niyo, uh, talk with uh, Defense Minister o ng, ng Minister ng China. Would you, will you please give context to that na pwede lang
Wala namang invitation na makipag-usap eh. Ah, kasi talaga naman, kailangan may lines of communication normally kahit na may tensyon. Pero sa kanila naman nakita natin na walang sinseridad. Ah, ang linya, binobola lang naman tayo. Ah, o kaya maglalabas ng mga statement na hindi maganda. So bakit pa? Ang kausap natin, yung mga tumutulong sa atin na may sinseridad. Katulad ng ASEAN, ang defense ministers ng ASEAN ay uh, nagsabi nga ang uh, Malaysian Defense Minister na kailangan we must evolve positions on uh, the South China Sea. We cannot afford to gloss over that anymore. No? So, nararamdaman din nila, no? Uh, sila dahil sa personal circumst- uh, peculiar circumstances ng kanilang mga bansa, uh, meron silang pagkakasundo ng China. Pero sa atin naman, nakatulong ba ang China na magpatatag ng ating internal resilience? Hindi. Ano yung inintroduce dito? Scam hubs, uh, substandard na steel, at saka very, very tactical yung kanilang engagements, no? So, hindi ko naman sinasabi na hindi dapat. Pero dapat kung makikipag-usap o makikipag-ugnayan tayo, respetuhin muna nila ang alituntunin natin at ang sovereignty, uh, sovereignty natin. At yan ang pinaglalaban natin. No?
Eksperto naman ng Estados Unidos, binira ang Chinese Communist Party sa kanilang patuloy na pagsisinungaling sa mundo. Kitang-kita ang agresyon at provokasyon ng China laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero ayon sa China, ang lahat ng ito ay kasalanan pa ng mga Pilipino. Dito na naglabas ng kanyang saloobin si retired U S Air Force Colonel Raymond Powell at ngayon ay direktor ng Sea Light Maritime Transparency Program na tumutulong upang bigyan ng impormasyon ang Pilipinas sa ilegal na panghimasok ng China sa exclusive economic zone ng ating bansa.
China has already signed UNCLOS, and it has signed the two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Let me remind you that, that the Declaration of Conduct, the D O C, is only five articles long. Three through five essentially say we will respect the freedom of navigation and UNCLOS. Again, China signed that, and yet routinely intercepts Philippine vessels fifty to a hundred nautical miles from any feature and impedes their progress, impedes their freedom of navigation. Article four prohibits the threat and use of force. Can anybody say that China has obeyed or, or complied with that provision when we see the constant water cannoning, the constant ramming? We saw a seventy-five hundred ton guided missile destroyer nearly collide with a three hundred fifty ton Philippine Coast Guard vessel near Scarborough Shoal just two and a half months ago. And the fifth article basically says that all parties should exercise self-restraint. The, the essential problem is that China has not exercised self-restraint. So I want to go forward and talk about who is provoking whom. Is assertive transparency causing the provocation? I live in Atherton, California. Whenever I tell people from the Bay Area that I live in Atherton, California, they look at me and they say, which mansion do you live in? Because all of my neighbors have mansions. I am the two-bedroom rental on the corner that absorbs the road noise. If one of my neighbors one day moves the wall on the other side of my flower bed so that I can no longer get to my flower bed and stations four security guards there so that I can't go there anymore, and I try to go there and I'm pushed around by the security guards, and then I say to my wife, uh, why don't you take a YouTube video of me trying to get to our flower bed that we used to be able to get to? And then she shows how these security guards are pushing me around and beating me up. Am I the one who is provoking them? Or did they steal my flower bed, right? So, I mean, I think to accuse the Philippines of provocation is an insult to the word provocation. So that, that entire line of argument, I think, is just sheer gaslighting, right? It is just trying to get you to doubt your own reality.
Sa ibang balita naman, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner Junior nanindigan na dapat patuloy ang pagsasanay militar ng Pilipinas dahil sa oras na magkaroon ng digmaan, unang makikipaglaban ang mga sundalong Pilipino, kaya't kailangan ng sandatahang lakas ng Pilipinas ng tamang mga sandata at training.
Laban Pinas.